Kaya
May ganyan lang yung video mo.
Kasi malang lang malang.
Anong community to?
Hello!
Ano to? Saan to? Southeast? Where are we?
Para ako si Mang Kepweng.
Pinakakanto ng Southeast.
Di kaway.
15 minutes back from us. Grabe, no?
Yeah.
Punta tayo dito sobrang aga eh.
See the place to have.
Tao.
Wow, this is like here.
Oh, look at the horse!
Yeah.
There's a horse right there.
So many horses. They got away.
I'm eating my
Yay!
Can you turn left?
Farmyard.
Do you see one? I see one.
Ready na? Saturn, ready na sa farm?
It's Bugsy!
Where's their what?
Hindi nga. Sayang naman.
Pumpkin loading. Malamig.
Video niya yun, hindi papasok.
Terno kami ng asawa ko.
Di ba tayo?
Tapos na.
Giving me?
Oo.
You have tickets.
<laughs> Ano sabi mo? <laughs> Ano sabi mo, anak?
Is it Christmas already?
<laughs> Christmas pala eh.
Tinan mo, tinan mo. Ayun, ayun, may baboy, tinan mo. Bago yun ah. Oh, may ano dun, may bike. Yung bar.
Saturn!
Ano ba?
Hindi, okay na yan.
Marami dito. Iihi. Saan pa umiihi?
<laughs> Ihi ka agad eh.
Picture niyo yung map.
Wow.
Ang CR.
Ang CR saan?
Pinicturean niyo po ba? Ba't pinicturean niyo, may? Kasi pag naghanapan po tayo mamaya, hindi niyo po alam kung saan kayo.
Oh. <laughs> May nashoot na isa. Wow, nakadalawa. Dalawa lang. Turo mo nga kay Sarah. Wow. Yan, family bonding.
Lakas niya. Lakas ng kanya, lumipad yo.
<laughs>
Ano yan? Sa kalyas tao? Ay, doon si tatay, tatay yun ni tatay. Tinatalon-talon namin siya dyan. Tumatalbog siya. Ay, maganda dito. May picture namin sa kanya siya dito dati.
Oh, like it's regular size.
Yeah.
The train, the train.
Ah, bahay yan. Muna magpunta ka sa bank, di oh.
And the train, and the train. Brown, gray.
<laughs> Punta ka sa bank. Punta ka sa ano, jail. Salon. Picture, picture.
Get on the train.
Ba't ba nandiyan ka, Paul, sa gilid?
We have to wait. Yeah. It's going, yeah.
<laughs> Jail, ano, and sheriff. Ha? Ano? <laughs> Sinasabi niya?
The other way, over here.
Ano sinasabi? Ano Sabi?
Tatay. Sabi, come on, go here. Like Lolo. Inside, go inside. Where? The where? In the bank? Oh, in the wheels. Kasi gumaganon-ganon siya. Ano
Ang gagawin mo dyan? Ah. You want ano? Wow, bank. Bank. Ha? Ang cute naman ng mga, ano, house-house. Yung papasok ka sa loob, tapos lalabas ka doon, ganon? Yan ba yun? Oo, parang puzzle.
Dito, yung mga red.
Oo nga dito.
May bayad yung crane, yung ano, basta, yung excavator.
Saan?
Yung ano po, yung ganun-ganun.
Ayun yun?
Pumasok sa loob. Mas maliit yan, tignan mo.
Oh my gosh, it's so small.
<laughs>
Ay, oo.
Sobrang liit. <laughs> Watch your head! Ano oras kaya darating yung train? Baka every 5 minutes yan.
Saturn! Saturn!
5 minutes, 4 minutes na lang.
Sarah! Saturn! Yan, nandito kami sa farm, ano, farmyard pa to? Farmyard. Yan. Thank you, Paul and Eve, sa pag-treat niyo sa amin. Yan ang masarap na may mga anak na nagtitreat.
<laughs>
Idol ko po si Chloe.
Idol ko po si Yulo.
Bolang.
Pila kayo, kailangan niyo pumila.
Yay! Pila kami sa train. Punta kami sa train.
Doon tayo sa likod, sa likod.
Sa likod?
Sa likod tayo.
Ayaw mo na sa may konduktor?
Pangit dun eh.
Wala lang.
Dulo daw maganda.
Ah, sige, sige.
Yan.
Ah, dulo muna.
Sakay kami. Ah, dulo. Yan. Sakay kami sa train.
Pala, pupunuin pala. Mamaya mababaktaw.
Walang baktaw-baktaw. Yan. Sakay na kami sa train.
Hey, go away! This is
Sama-sama tayo sa isang lugar.
Is it backwards, is it?
Oh, dito na. Dito raw. Ha? Tren?
Tumaron.
Dito ka para makuha kita ng video. Ako dapat ang ano eh.
Ah, oo nga.
Yan, nasa train kami. Train tayo.
Ayaw.
Ready na. Saturn, harap na. Ba, malayo, malayo. Oh, mais. Yan ang mais.
Isang corn, isa niyan or marami?
Diyan, ay, hindi ka makakalabas dyan. Ba't na-try mo ba?
Paano nila hina-harvest yung corn niya?
Hindi naman yata yung na-harvest eh.
Hindi, meron ano yan. Parang machine.
Ayan, nandito kami sa... Ayun ang pagkain ng baka. Nasa ano kami eh.
Yung siguro yan, ano.
Farm. O, yan yun. Hina-harvest yan. Yan. Dito tayo sa labas. Ang layo natin.
아,
Kanina hindi eh.
Go, go, go 해야지.
Tayo, Saturn.
Go, go, go. Go, go, go.
O, di ba?
야, 할아버지. 할아버지 불러야지. 드디어 불러야지. 빠이빠이, 빠이빠이, 빠이빠이. 우리 갔다 올게요.
Hindi sumama si Mama. <laughs> Ayan si Mama, oh. Si Mama, oh. Naiwan. <laughs>
Baka biglang bumuelo eh. Hindi, ganyan lang kabilis yan.
Dami. Ito ba talaga yan? Parang dami.
Oo.
Kanina, konti lang eh.
Buti nahihiya.
Oo naman, eh, may meron naman yan.
Oh, ayan. Ma-under na kami sa train. Na naka-open ang train. Ayun yung nag-ooperate na train.
오빠? Stop. Stop. Yes. 어, 맞아. 짝이 아빠. 어.
Kaya, chicken, burger.
빰, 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 빰.
Yan, dito na kami sa looban ng tunnel. May tunnel pa, oh.
The tunnel. Wow. How
Ba, malayo, malayo. Oh, mais, yan ang mais.
Isang corn, isa niyan or marami?
Diyan, ay, hindi ka makakalabas dyan. Ba't na-try mo ba?
Paano nila hina-harvest yung corn na yan?
Hindi naman yata ina-harvest eh.
Hindi, meron ano yan, yung parang machine.
Ayan, nandito kami sa, ayun ang pagkain ng baka. Nasa ano kami, farm.
Ayun siguro yan.
O, ayan yun, hina-harvest yan. Dito tayo sa labas. Ang layo natin, ah. Ah, paikot na tayo. Layo, parang malayo narating eh, no?
Pabalik na yan?
Doon din sa
Oo, isang hindi namimiss ko yung to. Yan, first time namin dito na pumunta sa Farmyard. So, kaya guys, punta na kayo dito. May munting tren. Ayan, diyan kami nakasakay. Oh, guys, yan nyo. Nasa dulo kami. Gusto ng anak namin na nasa dulo kami. <laughs> Si Saturn. Ayan.
Ayaw mo na makaluwas mamaya.
Ayan, sa pinakadulo kami sumakay at pabalik na uli kami doon sa aming isang layer pala na ikot.
Pagod yan? Sa Domenica, na ano,
Family bonding kapag may time. Gala-gala pa more. Diba? Gala-gala pa more.
like, damihan pa nila yung ano, tunnel. Parang excited.
Babalik ka ba sa tunnel? Hindi na.
Hindi. Ano lang, mga,
Lalagyan nyo naman ng gugulat ng mga ghost, ano?
parang bridge, oo nga, parang,
Basta, meron mga pumupunta. Ayun, oh.
oh, that's beautiful.
Bakit, anak, gusto mo pumunta dyan?
May maze maze, maliligaw tayo, di ba?
Ayoko.
Try mo lang, try mo lang.
Baka mahimatay ako dyan. Pupunta ka kasi dyan, guys. Tapos, ayan, pupunta ka dyan sa loob. Parang sa movie, hindi mo alam kung saan ka lalabas. Di ba?
Oo.
Oo. Nako, yan ayaw namin ng daddy mo. Kasi baka hindi kami makalabas sa luwang.
Wala
Ayun, tingnan mo sila, tingnan mo sila. Ayun, oh, tatry sila. Ayun, oh.
Wala kayong masyadong pasahero.
Ayun, oh, tama, oh. Yan, done na.